Magandang umaga, narito na po ako sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal, at ihatid na nga po natin yung TV at Sulit TV na napalanunan ng ating contestant sa What's on Your Mind. Ito na po, ibababa ko na. Ayan. Ito po yung bagong TV. At heto naman ang Sulit TV. Ayan, magka-partner po yan. At ikakabit na nga po natin ito sa ating winner na walang iba kundi si... Sino ba winner natin? Halika na dito. Ano pangalan niyo po?
Lucia.
Ito na po si Nanay Lucia.
Opo.
Ayan.
Morales.
Napakaswerte, no? Ano po ah? May Sulit TV na, may TV pa. Ayan, ito na, tara na.
Thank you po. Tuloy-tuloy po.
At ito na nga po mga kaibigan, paakyat na po kami sa bahay ni Nanay Lucia. Mula dito sa highway kung nasaan tayo ay bumaba, mga ilang metro din ang layo ng bahay nila. At ito na nga po, bitbit na nga po natin yung TV na 32 inches smart TV po yan na may kasamang Sulit TV. Yan po nga ay na kanyang napanalunan sa isa sa mga segment ng programang Ted Failon at DJ Chacha sa Radyo 5 92.3 True FM. At sila po yung mga masugid na mga tagapakinig ng naturang programa. Sila po ay talaga nakatutok. At ito naman po ay hindi, itong aking ginagawa ay hindi na po bago sa akin. Dahil nung tayo po ay nasa kabilang istasyon pa sa ABS-CBN, DZMM, ito po ay ating din ginagawa ang pag-ahatid ng mga napapanalunan ng ating mga contestant, siyempre pa sa programa ni Ted Failon. At ito na nga po, agad na nga po nating inihahanda ang TV upang ito ay atin na pong maikabit at kanila na agad pong masubukan. At sa mga gusto rin pong manalo ng Sulit TV, maaari po kayong makinig o makapanood sa manood sa 92.3 at abangan nyo po ang programa ni Ted Failon at DJ Chacha, ganap na alas 6 po ng umaga yan hanggang alas 10 po ng umaga. At yan, may iba-iba po silang segment po sa programa upang namimigay po sila ng premyo sa mga nakikinig.
At marami na po natutulungan ng programa ni Ted Failon at DJ Chacha, lalo na yung mga nangangailangan na tumatawag sa kanilang programa, at ang mga marami naman po sa mga nakikinig ang nagbibigay naman po ng tulong sa kanila. Kagaya ni Nanay Lucia. Actually, ang napanalunan lang niya po ay is 2,000 pesos. Kanya lang dahil po sa maraming nakikinig at naantig po sa kwento ng buhay ni Nanay Lucia, marami pong nag-donate sa kanya. At isa nga po sa hiniling niya, magkaroon po siya ng bagong TV dahil yung kanilang TV ginagamit ay halos hindi na po maaninag yung palabas o picture. Kung nakikita niyo po doon sa background, maliit na TV lamang po yon at hindi niya na po halos sira na po ito. Kaya tuwang-tuwa po nga po ito si Nanay Lucia at ang kanyang asawa na si Tatay Ernesto dahil may mga magandang kalooban na nagkaloob nga po at nagbigay sa kanila ng pambili ng bagong TV. At hindi lamang po bagong TV yung natanggap ni Nanay Lucia, pati nga po itong Sulit TV. At bukod nga po dyan ay may mga nagbigay po para maipaayos na po yung pintuan ng kanilang bahay. Dahil ito po ay gawa lamang sa light materials. At least ngayon po ay ginagawa na po yung kanilang pintuan. Medyo maganda-ganda na po. At ito na nga po, kinakabit ko na po, ini-install ko na yung TV. At para magagamit na po nila at makapanood na po sila ng malinaw na malinaw. At ito nga po ang kinabubuhay ng pamilya ni Nanay Lucia ay ang pagtitinda po ng puto at iba-iba pang kakanin na sila po mismong mag-asawa ang siyang nagtutulong-tulong sa paggawa po nito, at si Nanay Lucia naman po ang siyang titinda nito at naglalako. Ayan po ang kanilang kinabubuhay sa araw-araw. Kaya ang tawag po sa kanila ay mga patas lumalaban sa buhay. Naghahanap buhay po sila ng marangal upang maipataguyod ang kanyang pamilya. Si Nanay Lucia ay merong apat na anak at isa po nga dito sa kanyang mga anak ay special child na talagang dapat ay ginagabayan ni Nanay Lucia at ng kanyang asawang si Mang Ernesto. Si Mang Ernesto po ay isang dating construction worker. Dahil nga po din sa edad niya, siya po ay nasa 70 years old na rin, ay hindi na rin po siya makapagtrabaho dahil nga po sa may mga iniinda na rin siyang karamdaman sa kanyang katawan. Kaya minarapat na lamang niya po na Tumulong na lamang sa paghahanap buhay sa pamamagitan nga po ng pagtitinda ng mga kakanin ni Nanay Lucia na siyang nagtataguyod sa kanila ngayon sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at nairaraos naman po ito. Kaya't malaking bagay nga po sa isang, siyempre sa mga medyo may edad na, at least meron pong mga napaglilibangan kagaya po nitong TV na ito na siyang talagang mae-enjoy nitong ni Tatay Ernesto dahil ito na lamang daw po ang kanyang libangan sa araw-araw, ang panonood sa mga balita, lalo na po sa programa ni Ted Failon at DJ Chacha sa 92.3 <clears throat> True FM na siya pong nagiging kasakasama niya sa araw-araw ng kanyang buhay. At sa kabatiran nga po ng ating mga taga-subaybay sa ating Facebook pages, ang Failon ngayon po ay dati po yan umiere sa ABS-CBN, lalo na po sa DZMM. At ako po ay naging bahagi din ng naturang programa sa halos ng 8 taon. Namimigay po kami noon. Ang naging segment ko po dyan <clears throat> ay yung mahiwagang black box at pamimigay po ng mahiwagang backpack. Yan po ay tayo po talaga naman ay sinusundan ng ating mga suki. At nung marinig nga po nila na tayo po ay naatasan, nabigyan ng misyon ng ating Ninong Ted na maghatid nga po nitong TV at install po dito sa bahay ni Nanay Lucia ay marami pong natuwa. At dahil at least tayo po, kung papalarin at kung loloobin po ng Panginoon, baka po tayo ay muling magkasama-sama sa programa ni Ninong Ted Failon sa 92.3 True FM. At muli po tayo makapaghahatid at maghahatid ng saya sa ating mga suking tagapakinig at tagapanood ng naturang programa. Kaya po ito po yung unang
Ayun. AB.
episode na ating ginawa. Ayan, sa pagkakataon pong ito, na-install na po natin ng TV at ngayon po ay nanonood na ang buong pamilya ni Nanay Lucia kasama ang kanyang mga anak at si Tatay Ernesto. Kaya naman, tuwang-tuwa po sila dahil bukod sa napakalinaw na ng kanilang telebisyon, ay medyo may kalakihan na rin ang kanilang TV at talagang hindi na sila mahihirapan sa kanilang panonood.
Maraming salamat po. Natanggap na po namin yung TV na binigay niyo po, Sir Ted Failon, at saka kay Ma'am DJ Chacha. Maraming maraming salamat po. At saka sa programa niyo, at sa bumubuo at sa mga staff po nito, at saka naghatid po sa amin. At saka kay Pastor Jeff Eliscupidez po. Maraming maraming salamat po. Sana lahat ng mga donors bigyan pa po ng maraming grasya para marami silang matulungan. At saka yung programa niyo po, sana tumagal pa po ng mahabang mahabang panahon. Maraming maraming salamat po. God bless.